Hello, ka-blessful! Kumusta na? Have a good day! Lagi pong mag-iingat. Alam ko po ngayon sa Hong Kong ay malamig po ang panahon. Kaya naman, lagi pong mag-ingat. Sa aking pong mga kaibigan, mga kamag-anak na nasa Hong Kong, mag-iingat po at sa lahat na rin po ng ibang bansa. At ganun din po dito sa Pilipinas. Ayan, at ngayon nga po ay magluluto po tayo ng ulam. Ang ulam po natin ngayon ay munggo, kaya dito po ako nagluto sa labas. Kahoy po yung ginamit ko para maluto po yung munggo. Ito po siya. Oops, wala nang ano, wala nang apoy. So, lagyan natin ng apoy. Sino po sa inyo ang nakaranas ng ganito po ang lutuan? Nagluluto po gamit ang kahoy na hindi lamang po yung shalin yung ating pong ginagamit o gasol. Bakit nga ba tayo dito nagluluto sa kahoy? Para tipid po sa gasol. <laughs> Hindi po maubos kaagad yung gasol po natin. Kasi pag yun yung ginamit natin, ay sigurado wala pang isang buwan. Ubos na yung gasol. Ubos na yung laman ng gasol. Yan, so dito tayo nagluto ngayon. At saka sabi nga nila, pag nagluto po tayo gamit ang kahoy ay mas ano daw po, mas masarap po yung pagkain. Lalo pag kanin yung lulutuin natin. So, mayroon din po kaming kaldero na o kaserola na pang kahoy. Yan, tignan po ninyo ay ano na po siya. Kumukulo na. Tignan natin. Kumukulo na yung aking niluluto. Yan. Ang aking niluluto. Mabilis lang po ito maluto. Tapos, mamaya na ako maggisa. Doon na ako sa gasol maggigisa mamaya. Okay, lagi po mag-ingat. God bless po. Ayan, umapaw na siya. So, lagyan. Kailangan iganito natin para hindi po umapaw. Ayan. Inalis ko po yung balat.